Anong nararamdaman mo, tay?
Ay, masakit ng uh, katawan ko, sir.
Kailan pa po yan?
Ay, matagal na po.
May taon na.
O, mayroon na po siguro.
Taon na.
Kulang na, kulang, oo.
Okay. Galing, ilan?
Nag six months po siya eh.
Six months. Galing ka na ng doktor.
Opo.
Anong findings?
May T B lang daw.
T B. Tapos, okay.
Tuberculosis daw po. Yun lang, yun lang po. Mild lang naman daw.
Pero tapos na po.
Oh, nagamot na eh. Hindi, inaalam ko kasi bago tayo maggamutan kasi habang ano, uh, inaawrahan ko kung ano yung karga niya. Actually, ang karga niya kapre at saka duwindi, tapos palipadangin din. Pero sa doktor, hindi ko makita, pero dito natin tingnan, no? Wala akong makita eh. Ito po ah, iipitan lang kita sa papel lang po. O, tingnan natin kung makapal. O, wala na. Ibig sabihin, manipis na po ha. O, yan na, wala. Hindi ko kinapala po yan, o. Wala, o. Okay. Sunod na po tayo. Pa dito, tayo. Dito. Yan, ganyan lang. Diretso lang.
Siya na.
Okay. Ayan po ah. Hmm. Okay, sakit doktor. Pikit lang tay. Pikit lang. Ah. Wala tay.
Wala po.
Walang umiinit, walang tumutusok. Pero alam mo, pinipiga ko na.
Wala. Opo.
Okay. Ibig sabihin po, wala po kayong sakit, doktor. Ibig sabihin, yung, yung T B is nagamot na. Na? O, ito po yung duwending itim tsaka kapre. Pikit lang tay.
Ah!
Hindi ko po inaano yan. Hmm. Ito po yung palipadangin. Ayan na po ha. O, ayan lang. Dikit lang.
Ah!
Pero bakit dito, ididikit ko hanggang pigain ko. Oh. Wala tay?
Masakit lang ng kaunti.
Konti lang. O, didiinan ko na ha. Oh. Wala. Hmm. Pero bakit dito, hindi ko pinipiga? Ayan lang. Walang pwersa po yan. Yan po yung kapre at duwending itim.
Ah! Ah!
Sator. Puh!
Ah!
Lulubayan mo to ha?
Ah!
Lulubayan mo na ha? Ha?
Ah!
Alisin mo tong ta sa taong to ha? Alisin mo ha?
Ah!
Kung ano nilagay mo.
Opo!
Ha? Matagal mo nang ginambala to ha, kapre.
Opo! Opo!
Matagal na?
Ah!
Matagal na tinatanong kita. O, dalawang kamay.
Ah! Ah!
Pag ganun, dalawang kamay. Sige pa, baba.
Ah!
Sige pa. O, tinan niyo po ha, tinan niyo. O, yan lang po, hindi pwersa o.
Ah! Ah!
Puh!
Ah!
Yan lang po. Walang pwersa yan ha. O. Pakita ko lang sa inyo.
Ah!
Sige, tanggal, tanggal, tanggal.
Ah!
Huwag ka nagagalit. Huwag ka nagagalit.
Ah!
Sige pa, alisin mo yan.
Ah!
Alisin mo lahat. Sige pa.
Ah!
Sige pa.
Ah!
Konti pa.
Ah!
Gagaling na ta.
Ah!
Yung dito niya, masakit dito.
Ah!
Gastuin mo. Yan, ganyan mo. Sige.
Ah!
Sige pa.
Ah!
Adunay sada Elohe Sabaot Hallelujah Aba.
Ah! Ah!
Puh!
Ah!
Tanggalin mo lahat yan.
Ah!
Huwag kang sigaw ng sigaw.
Ah!
Huwag kang sigaw ng sigaw. Sige. Yan. Tikop mo lang bibig mo. Tikop mo. Oh, susunod ka sa akin ha.
Opo!
Susunod ka sa akin.
Opo!
Oh, sige, tanggalin mo lahat yan.
Opo!
Gusto ko mawala lang ano na yan eh.
Ah! Ah!
Walang iya kayo, hindi kayo nakikita.
Ah! Ah!
Pagkawas na dadaan kami, ano, kayo ang tatabi ha.
Ah! Ah! Opo!
Kayo ang tatabi ha. Nagkakaintindihan. Mm, sige, baklas. Masunurin ka naman pala eh. Sige, konti na lang.
Mm.
Konti pa.
Mm. Mm.
Titingnan natin. Kailangan pag alis nyo rito, magaling na yan ha. Ha? Magaling na ha.
Mm.
Opo. O, sige, sige.
Mm.
Masunurin ka pala eh. Sige pa. Puh!
Ah!
Konti na lang. Konti pa. Bali ate, isasabay ko na yun sa palipadangin para hindi siya mahirapan ha. Okay. Sige pa, konti na lang. Sige pa. Meron pa ito pa oh. Ay, dyan oh. Ayan oh. Ayan. Sige, alisin mo. Ayan, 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 ayan. Sige, alisin mo lahat yan. Hindi ako natatakot sa inyo. Kahit magtulong-tulong kayo, gagaling na yan. Ha?
Mm.
Ano?
Opo.
Opo. Ay, pagtikop pala bibig, titikop bibig eh. Ano pala eh. Sumunod sa akin ha.
Opo.
Hindi ako susunod sa inyo ha.
Opo.
O, konti pa. O, paano yan? Baka balikan, balikan mo to eh. Sa ina kita ha. Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, huminga ng basbasay na patayin kong gumagambala sa taong ito. San Ipratris, Akmek.
Ah! Mm! Mm!
Atal!
Ah! Ah! Ah!
Tay, tay. Inom ka muna, tay. Kahit kalahati lang. Okay, ngayon, iganon mo yung ano mo, sabi mo masakit kanina eh. Oh, nawala. Nawala na. Iganon mo pa, sige pa. O, ganun taas-taas mo. O, nahirapan ka pagka ano, hindi pa kita ginagamot, nahirapan ka? Masakit? O ngayon, naigagalaw mo na.
May gagawin ko na ng konti.
Amen. Palakpakan natin, Panginoon.
Tandaan niyo po mga madam, ha, hindi ako nagpapagaling sa inyo, kundi ang ating Panginoon. Ang layunin ko po na binigyan ako kakayahan, aalisin ko yung nilagay at ibalik ko dun sa taong gumagawa, no? O, igano pa nga tay. Ginawa.
Guminawa po ng konti.
O, okay. Ito po ha, isang patunay po na isa'y gumaling dahil sa pangalan ng ating Ama at sa kapangyarihan po ng ating Panginoong Hesus. Ah, yung nga, shout out sa Team Apo, ah, Apo Ken, Apo Marvin, Apo Rap, Apo Eric, Apo Chalyn, kay Sis Maika, kay Mamelo Ligario, at kay Brother Jajan, at yung nga kay Apo Rosita. Magandang umaga. Puh!